So yun, mga kapakners, kasama natin si dahcLight at si ka-brother natin. Nag-harvest po kami ng gulay. Ayan, oh, di ba? Dahil, oh, may sili.
Pag may tinanim ang bar tropa,
Ang tropa, harvestin ang tropa.
pag may tinanim ang tropa, may haharbisin ang kabarkada.
Pre na. <laughs> Tama talaga.
Oh, boundary.
Ito, talong, ipakita natin yung talong. Oh, oh, ayan po talaga yung fresh from the farm, hindi po yan scripted. Yan po ay talagang pinutol. Oh. Ang tawag po diyan ay egg cutters.
Pare, luto na yun.
Di, kuha na pre, kuha na. Kuha na pa rin.
Ano na luto na?
Yung halo-halo.
Walang makuha.
Kuha na pre, kuha na. Ate, idaan mo sa akin dito yung isa.
Saan tayo mga...
Ate, hatid mo muna.
Saan tayo nagpapaluto ng halo-halo?
Doon ay.
Luto na pag...
Ano?
Naluto ba?
Guys, may malunggay din eh. Yan. Kami po si Boy Harvest. Hala, inubos na ang tanim. Hmm.
Uy, masira na yun. Ah,
Hmm, kawawa naman si Chad.
pangit.
Ay, nasira. Ay, lumapat sa lupa. Ito po si Siniw.
Tapon ko.
Ano, di ba, mga kapakners?
Sige, ano, mag-harvest
Sile. Dami tayong hinarvest. Hmm. Kamatis. Harvestin mo na ba lahat ng talong?
Ha?
Harvestin mo na?
Oo, pwede nang harvestin. Sayang eh.
Alin ba dyan ang pwede na?
Hmm, inaano ko.
Pahingi rin ako.
Ano?
Ha? May rin isama sa sinaing ba? Ayun, dapat kita natin. Wow guys, oh, walang uhod. Galing talaga magtanim ng tropa natin na to.
Hmm, ano?
Hawag na yan. Yun pre, yung nakalawit na yun eh, yung isa. Ano? Oo.
So, sino yun? Diyan ka lang. Matay ka pala sila.
Oh. Talong guys. Dito kumpleto na halos. Yung sitaw, oh, namatay, sayang.
Lipas na talaga yan?
Ang talong ni Richard. Ganito rin po kalaki yung kanya. Yan. Ito po ay oversize. <laughs> Daming talong.